Kaligalig yung si, ta- si nanay, oh. Kaligalig, tingnan nyo. Nandito siya sa taas ng tulay. Nakatambay, parang hindi pa siya kumakain. Kaya bigyan natin ng pagkain, kaligalig. Nay? Nay, kumain ka na, Nay? Kumain ka na po? Ito po pagkain na yo. Kain ka muna, Nay. Buksan ko yung tubig, Nay. Ka na lang kakain, Nay. Nay, ah. Si Nanay kaligalig, oh. Ay, kanina pa to si Nanay kaligalig, hindi pa kumakain. Oh, nandito sa, sa tulay kaligalig, yun, oh. Si Nanay. Nay, pasensya mo ng barya ko, Nay, ah. Kain niyo na, Nay. Oh, pareha tayo sombrero, Nay.
Akin na.
Okay, sa'yo na lang? Ah, sige, Nay, sa'yo na lang yung sombrero ko. Sige na, ya. Ingat ka na, ya. Eh, kaligalig, binigay ko na yung sombrero kay Nanay. Suot mo, Nay. Suot mo yung sombrero ko, tanggalin ko. Tanggalin. Ha? Sige, Nay.
Salamat.
Sige, Nay. Ingat ka na, ya. Ingat ka dito, Nay. Sige po. Ayun, kaligalig si Nanay.